Mapagpalang araw, kaibigan. Almusal time. Una kong ginawa, nagpasalamat sa Diyos. Siyempre, ang Diyos nagbibigay ng masarap na tulog. Then, binigyan ako ng daily maintenance ko. Garlic, ginger, water with calamansi. Ininom ko na kanina. Then, nailabas ko na yung aking mga aso. Naka-success. Sabihin, nakawiwi, nakadumi pa. Ngayon, andito na sila, kumakain sila. Success na naman sila. Pati sa pagkain. Magana sila. Ako naman ngayon ang kakain. Oh. Meron akong kape. May pansit ako. At pan. Lahat ng ito binigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa Mateo 6:9. Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. God is good all the time.